Ayun, Thursday JP tayo mga kawan moto. Kasama natin sila General Moto. Nasa Manukan na sila ngayon. Medyo nalit yung akyat natin. Konti na nga lang din yung big bike sa ano, konti na nga lang din yung big bike sa may Shell Boso Boso pagdaan namin. Yung ibang big bike pagdaan namin naka-gear up na rin. So mga tingin ko paakyat na rin sila. Tambay lang kami saglit ni Mrs. Juan sa may ano, sa may Manukan, tapos maghahanap kami ng makakainan natin. Mas masarap kasi umakyat dito pag Thursday kasi hindi masyado maraming tao at saka yung mga nakakasabayan mo din sa Marilaque, mga big bike. Hindi katulad pag Sunday, ang daming motor. Dito baby, may buko tayo dito. Ayan o. Sarap kumain ng buko dun mga kawan moto. Nung last na akyat namin, nung kasama ko sila Tres, yung kagrupo ko sa R15, kumain kami ng buko doon, sarap. Mga content creator, oh. Content creator.
Kapag pala vlogger, baby, parang baliw.
Pag ano?
Pag mga vlogger, parang baliw.
Bakit?
Kinakausap yung sarili.
<laughs> Oo.
<laughs> Salita ka na.
Totoo yun.
Kausap mo yung sarili mo.
Ano?
Kausap mo yung sarili mo.
Oo.
<laughs>
Pag vlogger ka talaga, kailangan mo magpakabaliw. Kailangan mo kausapin sarili mo. <laughs> Nung ano nga, nagba-vlog nun si Red, meron siyang ano, meron magpapapicture sa kanya. Sabi nung magpapapicture sa kanya, ay, nagsasalita mag-isa. <laughs> Okay. Ang dami mamimitik.
Hmm?
Tama baby, ang sarap umakyat pag Thursday, no?
Mm.
Iyo, no? Iyo, no? Triumph. Ah, si Raineral.
Ayun o, mga kabila, mga green na motor.
Ha?
Nasa kabila, may mga green na motor. Ayun o.
Sino kaya yun? Si Juan yata yun eh. Wala pa yata si Anto. General. Parking muna tayo. Parking. Parking.
Ayun, may naka-green.
Siya pa ba to? Ay, pura. Yan, touchdown na tayo mga kawan moto sa Manukan. Alam niyo ba't tinawag na Manukan to mga kawan moto yan, oh? Makikita niyo, ang daming manok. Yan ang pangarap ng AirPods ko. <laughs> Ay, farm. Ano, ang daming manok. Pag nakita ng AirPods yan, tuwan-tuwa yan. Kung ako natutuwa pag nakakita ng mga big bike, si AirPods pag nakakita ng ganyan, nag-heart-heart yung ano. <laughs> Nag-heart-heart yung mata. <laughs> Hi, Mason. Napagod ka ba?
No?
So yun, dahil mga wala yung mga bubuyog dito mga kawan moto, kakain muna kami ni Mrs. Juan sa ano to, unahan ng Yes. <laughs> Tama naman. Nababaliw na naman. <laughs> Sabi mo, nababaliw na naman ako. Parang totoo yun
Eh, sasalita ka na naman mag-isa.
totoo yung mga kawan moto, no? Pag vlogger ka, para kang baliw. Kailangan mong kausapin ng kausapin sarili mo. <laughs> You know.
Yun oh, sumasagad. Almusal lang kami ni Mrs. Juan tapos tatambay din kami ulit dito.
Sakay na?
Yes.
Super Ferry yun. Sakay na!
Rainbow 89.
Ayun o, camping tayo.
Saan? Sa Rainbow?
Mm.
Ito maganda oh, sa Treasure Mountain.
Sa?
Treasure Mountain.
Eh, di ba mahal dyan?
Pero kung camping, dyan mas maganda. Saka safe ka. Di ko lang alam kung magte-tent ka kung magkano.
Di ba yung sa Rainbow 89 yung may ano, may Rainbow Clouds din naman. Ay, Rainbow Clouds. Sea of Clouds. Tapos, meron silang ano.
Kaya lang sa mga pagkain, wala kang masyadong kwan doon. Di ba walang masyadong pagkain nga doon? Ang hirap naman nun, magkakamping ka tapos wala kang mabilan.
Meron naman ah. Kaso yung mga tapsilog lang.
Pero hindi.
Meron kasi sila talagang parang ano eh, joiners na magka-camping talaga.
Lamig. Sarap. Martisem. Parkingan na. Ito na siya. Yan.
Sexy mo.
Hmm?
Woohoo! Sexy mo.
Yan yung parehas kayo ng kapatid mo.
Pila ba? Oo nga eh.
10R
Naka-record ba? May pumupula-pula.
Hmm. Dami talaga, oh.
Yes, ang daming million. Ang
<chuckles>
daming million yan. Dadalhin ko na yung rubber. Baka mawala na naman. Visit na yan. Ito nawala yun eh.
Hmm.
Yung rubber ko. Tara. Oh, daming big bike oh. Sibis. Dito sa gilid. Wait na nga. Summoner. Ito ba nakasabay natin kanina? Umakyat. 10R. Daming big bike. Ayun yung baby yung nagandaan mo 6R na kulay. Ay. <laughs> Pila ba? Ito. Hindi mo lang tayo nintay.
Okay na. One sugar lang yun kasi ang lasa niya. Konti. Okay na.
May pabol pa kami mga kawan moto. Pizza. Medyo diet kami ngayon. <laughs> Heavy diet. <laughs>
Intermittent.